Good morning guys! Magandang araw! Ayan, ang ganda ng panahon natin guys. Pero hindi tayo makakapagtinda kasi um, anniversary ngayon ng lokal ng Himagtukon, Lagonoy. So dadalo tayo at yung asawa ko nagtutulong na rin sa paggayak. At yung papa ko nag-request siya na maglabas daw siya. Kaso nga lang wala kaming wheelchair, so manghihiram tayo guys. Ay, ah. Sana may mahiraman tayo ng wheelchair kasi tagal nang nagre-request si Padir. Tiyoms. Can, can you say ni? Kasi ning harang. Be, may, may nagagamit pa kang wheelchair nindo. Masubli daw ko.
Gamit po.
Oo.
Mayo po.
Pwede masubli.
Daw po kay mami po.
Nyain.
Yung po sa tindahan.
Saan tindahan natin?
Duman po sa may mara, katayad po dati Tita Iting.
Saan yan, Tiyo?
Takbo
Ah, di ba yung may tindahan dyan? Si Kataed. Ah, sige, sige. Yung mga awit dati? Yung ganyan yung boses? Yung morena?
Iyo po.
Okay. Ay, wala pa tayong hilamos.
Wala.
Wala, tao. Tao! Ate?
Hello po.
Yan si mama mo.
Ay, mayo po nagali. Nagpasama sa po.
Ah.
Hello po.
Mahapot ko tao kung pwedeng masubli si wheelchair. Isa pwedeng mahapotan naman.
Yan po, guide si si Papa Lolo po, yan po daw.
Mayo. At tugang, kambal mo ba to? Tugang mo. Yun lang.
Tugang. Si si Lola. Yan mo po naman si Lola. Dapat mo na lang po naman sa tugang ko.
Sige.
Dapat mo lang po kung ano ma sublion da.
Ah, sige.
Be, sis, nagsasabing lola mo daw. Lola mo. Mas love. Apo to tiyo. Pwede maglaog. <laughs> Hala.
Iya po.
Asyon. Ay, borlog. Turog man baga ate. Di na din siya nakakalakaw. Huwag ako. Ay, bless po.
Sige nanay.
Oh, bless po ako. Nay, pwede ko magsubli ngunya ning wheelchair mo. Pwede ko sublion. Gamiton ni Kajun, si, si papa ko dyan, kila Ate Mayra. Sig-request kaya na mag-ikot da siya magluwas man, ta dahil na nakakaluwas.
Kuya na baga ngani ni an marauto na.
Ara-auto na din.
Iyo.
Dahil na ma, maano.
Diyan na sa nabagaan sa balkon, dahil man na iluluwasan.
Ah, sayang.
Iyo.
Sige po, Nay.
Iyo.
Sige po.
Ano ko na nakakaluwas na dyan sa kuya, diyan na sa, sa balkon, ko kaya pigbubuktukan ko, pigluwas ako, pigbubuktukan ko sa kuya.
Apo. Ah, sige po. Thank you po. Dahil na daw siya maano. Maruto na din. Maruto na din daw kasi. Thank you. Tayo na kay Ram guys kasi pasira na daw yung kanyang wheelchair. So magtatanong ano tayo kung saan pa meron mahiraman. Ay.
So, ayan guys. Bale, andito tayo sa Kabutunan uh, para asikasuhin yung authorization ni Lola Tita for wheelchair ni Padir. Yan, sana makakuha tayo guys. Ayan, so tumawag ang aking client. Sabi daw magpapa-check siya, pero hindi sa akin, dun sa asawa ko. Tignan niya daw kung may pilay siya or something. Kasi yung asawa ko guys, naghihilot siya na may mga pilay, bale kung ano-ano. So, pagdating namin ng Maynila sa twenty-seven, yun agad yung uunahin namin. Uy! Pagod maghanap pera. Haggard-haggard na ako guys. <laughs> Wala akong sunscreen, hindi ako nalagay. So, alam niyo na guys, yung balat ko, grabe na pagkaitim. Ayan. Is, isang buwan ba? Kailan ba? Isang buwan pa lang tayo guys, nakauwi ng Bicol, pero tingnan niyo. Malala. Puti ko, eto na lang. <laughs> Tago na lang yung puti. Ay, ang hirap kumita ng pera. Laban lang. Pakita ko sa inyo guys yung view dito, sobrang ganda. Ayan. Tingnan natin yung dagat. Ayan, I love Cabs. I love Kabutunan. Agay! Agay! Ayan. Low tide ngayon ata. Oo nga, low tide nga. Bali yung Mayon. Tago siya. Hindi siya nagpakita today.
Hintay tayo kay Mother. Sana good news pagbalik niya. Para may wheelchair na si Papa. Di na nga ako guys makapag-antay. Puntahan na natin si Mama.
Nagudok ka sab, nagudok.
Ingat ay.
Pwede man nabasa pala ang direkto sa naman ito. Mayor. Dahil dahil na ngayon. Kuya.
Hagadan mo na, tangan ni sigurado.
Daw, daw, bakit?
Hagadan mo lang, ta tanganing dahil pabalik-balik kung
Oh, dito minus bagaan.
Ah, sa toro, to, matawa.
Oh, yaon sa dumas.
Agad.
Hindi mo sila nagtutukan duman.
Iyo.
Ay, na daan ano, picture, ay, kuya na.
Ha? Hagadan mo lang.
Manakaw lang.
Natutong kakamotor.
Hindi naman siya sa mga. Sabi.
Hagadan mo sa tangan sigurado. Tanganing kung sakali. Kung dai kay puhan, hindi dai. Kung kay puhan, eh, may papahilan.
Hindi naman pala siya guli dumasarong niya.
Hada.
<laughs> Si Manay Omer, tabi na mo kayo magpasaway.
Oh.
Minig. Nanay Tet.
Ah.
Agadan ta kada agrari baga sa bibin.
La.
<laughs> Ako nagadan dak bin manay mayor ni kuyan.
Agad.
Patotoo mo.
Agadan may kagraray, auntie.
Dahil sa barangay na lang kamo maghagad ni. Ning, oo. Bako sa sa ko.
<laughs> Indigency. Ay ano, ay hagadan ko.
Oo, namahagad lang. Oo, sa barangay na sa mas makukog. Barangay.
Anong hagadan, Marita?
Certification with agency. Sagot ko ng mga resita kamo kitatay mo.
Ay ko.
Yan ang kaipuhan.
Certification of ano lang?
Indigency.
Ay, indigency.
Oo.
Ay di di ang tanas manay alo, manay ano, manay alo.
Tapos, saan?
Si manay alo.
Oo, tamaga. Oo, yun sana. Tapos, daron nindo sa mga resita ni Kuya Minarayada nindo, iyan ang kaipuhan.
Ah.
Oo, sarain na to.
Ayun, duman.
Sorry.
Oo, iyon ang kaipuhan kaan.
<laughs>
Bako, araw pati mo niyang tapos naman eleksyon, busy ang tao.
Sige po. <laughs> Kaya nga ne. Sige na, la.
Yun na iyo.
Thank you po. Kuha daw tayo guys ng barangay indigency.
Bawal. <laughs>
Ano? Okay. Sag sag sign.
Nag-indik na ito.
Kuha tayo guys. Uy! Kinisa ma.
Hindi.
Inat.
Hindi ko hindi sa Yung line.
Ha? Ay!
<laughs> Ay, hindi mo na kailangan.
Bisa po.
Salamat. Nako.
<laughs>
Yan, das barangay hall.
Ah, bisa po. Sige, tabi.
Maagad ni.
Indigency po. Sige po. Salamat po. Hindi nilingon kang motor. Oh. Malditahon. Aday.
Parehas ka naman. Inay, astig mo man. Hala. Pasensya tapos bigiging.
<laughs> Tutong ng tsura ko.
Daw nakita pag-sili mo ko, naputo ko. Karga ina iba. Sabi ni, isa na. Naisa, naring naman kita mapaalas tres.
Sus.
Nako, dahil na ba mapaalas tres?
Magkakaiguan pag nasa dire ng pandaga. Slog pa. <laughs> Malakaw-lakaw ka. Pip, pip. Ay, siya tayo mong malaki.
Sabi sa'yo mo eh, sakay na. Totong na akong totong. <laughs> Huy! Ma-helmet daw, ma. Grabe ng pagkatutong ko talaga.
Iyo. Kung dai ko na, kung dai ko na, kuya ang jacket mo, dai ko malo kita.
No man, ang tami natin dog ko ta. Grabe na daw pagkaitim ko, guys. Hop, yeah. Ang ganda ng ating view. Ito yung barangay.
Ayan.
Pero mabalik niya ako kasi ako.
Kaya niya maurulay.
Sabi niya, sabi man nga ni Kapitan, para ma...
Sa ano, ang sabi ni Kuya, duman sa Kuya Kandar, ay guling Kuya hindi Kandar da.
Ma'am, ano yung ginaano mo?
Dahil ta nag-ibidas na, tayo sabi dak manay aron maurulay giraray kami.
Sabi man ni ano, maurulay da akong na, isi ni, tama ulit daw si.
Kuya, ang kulambe.
Basta may sinabi siyang yugaro
Mm.
Ang kulambe.
para magkaurulay da mo.
Maray.
Pero di ko pa man nga ni sure kung kaday ko alam na kung narin ka mumadigdi. Kaya ako i-chat ka na lang lugod niya ako kung
Way naman ko ning ano, ma kung cellphone.
so aki mo sa ikaw igwan eh.
Bina.
Ano po?
Eh ano mo na lang lugod ko ay agadong ko lugod ano mo. Mas messenger na lang sa imo. Or eh mag-request anong kuyan number mo lang?
Ano? Facebook na lang po, tama yung signal sa number ko sana.
Ah, iyo.
Maluya ang signal duman siya magtukod.
Hmm.
Anong
Yung sa wheelchair ma.
Iyo nga sabi ko man alam.
nagmamadali ka mo?
Oh. Sakto lang po, may event ning alauna.
Kami man yan, pa. May ano may sisyon kaya tigmamadali ko man sa kuyang minutes na ni kuha na ano nun. Pero dahil daw ko nag ano
<laughs> Grabe itim.
pwede man baga na anuan.
Mapasiguro sa
Dot, ba, bali ano muna lang lugod sa ano?
Kundi po si pangaran ko. Ako na lang po.
Ano?
Eh, ano malugod?
Bako kayang ano, kundi i-chat ko na lang. Nagbo-vlog-vlog kaya, I guess, iba ang pangaran ko.
<laughs> Iyo, nag-ano ka siya ng melted.
Ah, kaya iba.
Diyan bagas kagiskan? Diyan siya nagpupusto.
Ah,
Dakla man siyang customer, nagbablog siyang dagos.
pag-stand di sa may primerong ano? Yung
Sa may mainit po baga.
Sa may mainit.
ah, mainit, mainit na.
Yung may, ano po, may mga puno na garo customized, man-made forest.
May force ng mainit. Ano so?
Iyo.
Apo, duman po. Ayan po, nag-chinat ko na po si pangalan ni mama.
Ayun yung ano niya.
Ayo, motonay.
Oo. Tubong Bicol.
Tubong.
<laughs> I-follow mo na sa tangani mo na.
Thank you po.
Yeah.
Salamat po.
<laughs> Thank you.
Sige. Na ako sinabi ang bigay yo.
Iya.
Ano?
Baka pag-pista.
Sige po. Ayan, nakuha na tayo guys.
Ah, hindi. Ang sabi niya, baka eleksyon.
Ah. Oh, pag nag-abot si Manay Ambi, abisuhan mo na sa ako.
Success.
Iyo.
Success tayo! Sana makakuha.
Naman anong tao?
Sunod kay Mayor naman. Ayan, uwi na tayo guys kasi may anniversary pa tayong dadalhan. Kay
Siguro na guys. Banig-banig.
Yun lang. Bye-bye.